Magandang araw po. Welcome po sa ating My Farm Project. Naipakilala ko po sa inyo sa isang video itong aming junior boar na si Pogi. Natural sa mga native pig na gaya ni Pogi ang magsungkal. Sa pamamagitan nito ay nakakakuha sila ng importanteng minerals na gaya ng iron na nasa lupa. Ang iron ay kailangan ng kanilang katawan para sila ay lumaki at lumakas. Ito naman yung mga fatteners na kabatch ni Pogi. Sila ay naririto sa pabahay na ito at hindi gaya ni Pogi, sila ay hindi inilalabas ni Papa. Dito na sila binibigyan ng pagkain at hindi sila nakakasungkal. Na gaya ni Pogi na tuwing umaga ay dadalhin ni Papa matapos siyang kumain sa isang pwesto na kung saan pwede siyang sumungkal ng lupa. At ngayong araw nga na ito, linggo, ay dito siya dinala ni Papa. Ito yung bahagi ng inuupahan namin na masukal dati. Si Pogi ay itinatali ni Papa sa iba't ibang bahagi ng masukal na parte ng lugar na ito na aming inuupahan. At itong mga nakalipas na araw ay malawak na rin yung kanyang nasungkal. Sa oras na ito, uuwi na siya at kakain na. Tapos na ang isang maghapon kung saan nalibang si Pogi na magsungkal ng magsungkal sa pwesto kung saan siya dinala ni Papa. Ito na siya ngayon at manginginain na siya nung hinanda ni Papa na feeds para sa kanya. Ang feeds na ito ay pinaghalong copra meal at mga saging. Sa video na ito, gusto kong ipakita sa inyo ang halaga ng role ni Pogi. Dahil si Pogi ay mahilig magsungkal, gaya ng lugar na ito na sinungkal niya nung nakaraang linggo, ay napakahalaga ng role niya dito sa aming inuupahang lugar. Dahil yung portion na nasungkal niya ay nawawala ang damo, parang bahagi siya ng aming workforce. Para na rin siyang laborer na kung saan ang trabaho niya ay linisin ang bahagi na kung saan masukal. At dahil nagagawa niya ito, hindi na namin kailangang tabasin ang mga damo na nandoon sa portion kung saan siya itinali. Ito ang value ng ginagawa ni Pogi. Kapag ka nasungkal niya na at wala na yung mga damo, nalinis na, nagkakaroon ng karagdagang gagalaan ang aming mga alagang pato at manok. Nakikita nyo nga sa ngayon na itong mga pato ay gumagala na rito sa lugar na nasungkalan na ni Pogi. Sa mga darating na araw ay susungkalin niya rin yung lugar na yan at malilinis pa. Lalawak pa lalo yung lugar na pwedeng galaan ng aming mga alagang manok at pato.
Napakahalaga ng role ni Pogi dito sa aming My Farm project. Kaya ang isa sa kinakatuwaan ko, makita siya na nagsusungkal sa tuwing ako ay darating dito sa My Farm project. Ito yung next assignment niya sa mga darating na araw. Iniiwas lang siya ni Papa doon sa mga lugar na may mga saging dahil masusungkal niya ito at matutumba. Pero kung mga lugar na walang saging, marami lang damo, ay kayang-kaya niya itong linisin. Ito nga oh, ang lawak na nang nasungkal ni Pogi. Nalinis na yung bahagi na dati ay masukal, matataas ang mga damo. At pag nasungkal niya yan, lumalabas yung mga bulate na additional na pagkain pa ni Pogi at mga manok at pato. Kaya na-appreciate ko ang role ni Pogi dito sa My Farm project. Siya ang tiga-clear out ng mga lugar na masusukal. Itali mo lang siya, mamayang hapon, malinis na yung lugar na inikot-ikutan niya. Lumalawak ang gagalaan ng aming mga manok at pato at hindi namin kailangang umupa ng magtatabas ng mga damo. Si Pogi pa lang ay kaya niya nang gawin ito. Sana po ay natuwa rin kayo sa naging role ni Pogi dito sa ating My Farm project. Hanggang dito po muna, mga kasama, maraming salamat po sa inyong pagtangkilik.